Ayan po, nandito na po tayo sa...
Mansion.
Anong lugar to? Tuwi. Sa Tuwi... Tuwi Batangas na to, di ba? Tuwi Batangas. Yan. Sama-sama po. Nandito po ako sa aking mga kapatid.
Pero dyan, di ba?
Dito po.
Lagyan ng damit.
Dito po tayo ngayon sa bahay ng aking kapatid.
Yung lagay ng biscuit, tapos lagyan.
Sama-sama po kami. Kami po ay maliligo sa
Ayan, dyan.
ilog, sa Batis. Ayan, dito na po kami ngayon, kompleto.
Anong-anong ice cream ba bilog?
Ayan, dito na po tayo sa Tubuhan.
Kaya ba tayo na? Kailangan na tayo.
Ayan,
Yay! Nandito na tayo. Naglalaro na si Ika.
At si Dila.
At si Dila.
ayan, dito na po tayo sa Tubuhan.
Subukan fish rock.
Parang meron tayong dala kanina.
Ayun.
Nung nagbiyahe kayo, naglakad na lang kayo pababa.
Oo, gusto ni Kuya mo maglakad eh. Nilakad namin.
Buti alam niyo.
Oo. Hinanap namin. Buti eh, may matanda dyan na ano, nakiusisa. <laughs> Nagtanong lang kami.
Ah.
Siguro bago sa paningin niya. Kaya tinanong niya, saan ba kayo pupunta? Eh, kilala si CA.
Dito sa Bukana.
Mm. Panlalaki yung buhok ng matandang babae.
Ay, yung tomboy. Pababa na. Ano, nakalubak.
Yeah, diretso dyan sa may kanto. Tapat.
Alam nila yan.
Diyan kami tumaubos sa kabilang daan na yun.
Oo, taas yan. Taas yan, bato ba?
Sabi ni Ethan, ang cake, ang cake. Yung sarili niya, hindi na inalala yung cake. Ah.
Oo, di ba?
Wasak ang cake eh, dalawa.
Bili tayo.
Ayan, dito na. Ha?
Cake. Para mag-enjoy yung mga bata.
Dito na yan.
Oo nga, sinasabi ko.
Dito na. Diyan na sila.
Ito, dito na. Ano ba dito?
Ano mo, magsa-charge ka.
Limar. Oo nga pala. Baba muna tayo.
Iikot mo ang ano. Paano ano?
Dito na po tayo sa bahay ni Marites.
Buhay niya Marites.
Ayan, pinapanood ni Dimar. Bili muna tayo ng ano? Ng cake para
Ayun, pala si ano.
Cake?
Basta.
Doon sa palengke nila. Ha? Paglista ko, si Marunong.
Ayan po, nandito na po tayo sa...
Hindi pwede yung
Anong lugar to? Tuwi. Sa Tuwi. Tuwi Batangas na to, di ba? Tuwi Batangas. Yan. Sama-sama po. Nandito po ako sa aking mga kapatid.
Pero dyan, di Mara.
Dito po.
Lagyan ng damit.
Dito po tayo ngayon sa bahay ng aking kapatid.
Yung lagay ng biscuit, tapos lagyan.
Sama-sama po kami. Kami po ay maliligo sa
Ayan, siya.
ilog, sa Batis. Ayan, dito na po kami ngayon, kompleto.
Anong-anong ice cream ba bilog?
Bili tayo. Tsaka cake.
Hindi, kahit ano. Anong flavor? Anong flavor?
Ito si CA.
Sabi ko, namiss niyo ba ang isa't isa?
Jason. Jason. C.
Shout out.
CA. Shout siya. Dimar.
Kala ko dati ako lang yung vlogger eh.
Ayan.
Tara na!
Si Nini, tara. Basta pala tayo, si Herbie.
Samahan mo na ako.
Eh, ano pa?
Ha?
Basta may simban mo muna si Ate Che.
Pampabigat ka lang ka mo.
Simban mo si Ate Che.
Kaya na kayo cellphone. Dito tayo ilog.
Sisiin mo na.
Dylan.
Muna tayo ng ano.
Nang.
Kung saan daw makakabili ng hindi.